Babala po sa mga kababayan natin na mahilig po sa open deed of sale, no, sa mga sasakyan na binibili, particularly yung mga motor. Babala po, kapag nanakaw po or nakarnap ang inyong sasakyan, particularly yung mga motor at mga four-wheel vehicles, mahirapan po kayo mag-file or magsampa ng complaint. Bakit? Dahil po necessary po sa pagpa-file po ng complaint ang proof of ownership. So, kung ito ay open deed of sale, ibig sabihin, wala pa, hindi pa nakapangalan sa inyo mismo yung sasakyan na nirereklamo nyo na ninakaw, mapipilitan kayo na hanapin yung original owner kasi siya yung registered doon sa ORCR niya. So, advice lang po sa ating po mga kababayan, kung kayo po ay nakabili ng bagay o gamit, kailangan po ng proof of ownership. Yung deed of absolute sale dapat ay pirmado nyo at ito ay notarisado. At pinakamaganda is mairehistro nyo ito sa LTO.